Hello guys! Update for this day, guys. So naka-duty nga kami pero at least sinamahan kami ng driver namin dito para kumuha ng SIM card ko. Kasi yun ang kailangan para sa pagbukas ng ano natin, ng Absher. Doon din sa pagkuha natin ng bank account. So this time, pupunta kami ngayon sa STC para kumuha ng number. So may iqama nga na ako, iqama number. So try natin kumuha ngayon dito sa may Carrefour Mall. So kailangan natin to para dun sa mga transaction natin, lalong-lalo na sa bank. So dito kami ngayon sa STC. So try natin kumuha. Okay guys, <laughs> update. Hindi kami nakakuha doon. So kailangan nila ng physical card talaga. Dito lang sa mobily talaga kami nakakuha. So okay na rin. At least hindi naman ako magde-data. Oh, so yun, medyo mahal nga lang siya kasi may data na tsaka pantawag. So yun guys, update lang. So for today's video, hopefully sa mga wala pang iqama dyan guys, sa mobily na lang kayo. Pero maganda kasi talaga STC. Pero para sa akin, may ano naman, meron din naman ng wifi. So it's okay lang para lang sa update. See you guys. Thank you for watching.